Madalas ka bang managinip? Minsan tinatanong mo ang iyong sarili kung ano ang ibig sabihin ng iyong napanaginipan. Kung gusto mong malaman ang mga kahulugan ng mga panaginip, ating panoorin ang mga ekspertong tao sa Biblia na pinagkalooban ng Diyos ng karunungan upang makaalam ng mga kahulugan ng mga panaginip at mga pangitain. Maraming tauhan sa Biblia ang may kakayahang magpaliwanag ng mga panaginip at mga pangitain, at ilan sa kanila ay naging mahalagang kasangkapan ng Diyos upang ihayag ang kanyang kalooban. Narito ang ilan sa mga kilalang tagapagpaliwanag ng panaginip at pangitain sa Biblia. Unahin natin ang napakagandang kasaysayan ni Jose na dahil sa husay niya magpaliwanag ng panaginip ay naligtas siya sa kamay ng hari. Ang kwento ni Jose, ang lalaking tagapagpaliwanag ng mga panaginip. Noong unang panahon sa lupain ng Canaan, may isang binatang ang pangalan ay Jose, anak ni Jacob at Rachel. Sa labing dalawang anak ni Jacob, si Jose ang pinakamahal niya. Dahil dito, ipinatahi siya ng kanyang ama ng isang makulay na balabal bilang tanda ng kanyang pagmamahal. Ngunit ang pagkiling na ito ng kanilang ama ay naging dahilan ng inggit at galit ng kanyang mga kapatid. Lalo pang tumindi ang kanilang galit nang si Jose ay magsimulang managinip ng mga panaginip na may malalim na kahulugan. Narito ang mga panaginip ni Jose. Isang araw, ikinuwento ni Jose sa kanyang mga kapatid ang kanyang panaginip. Nanaginip ako na kami ay nagbubugkos ng mga bigkis sa bukid. Ang bigkis ko'y tumayo at nanatiling nakatayo, samantalang ang inyong mga bigkis ay yumuko sa aking bigkis. Nagalit ang kanyang mga kapatid at nagsabing, "Ibig mo bang sabihin ay maghahari ka sa amin?" Hindi nagtagal, nanaginip muli si Jose. Sa panaginip ko, ang araw, ang buwan, at labing isang bituin ay yumuyuko sa akin. Ang kanyang ama na si Jacob ay nagtaka at nagsabi, "Ano itong panaginip mo? Ibig mo bang sabihin ako, ang iyong ina at ang iyong mga kapatid ay yuyuko sa'yo?" Bagamat sinita siya ng kanyang ama, iningatan ni Jacob ang mga panaginip na iyon sa kanyang isipan. Isang araw, inutusan si Jose ng kanyang ama upang sundan at kamustahin ang kanyang mga kapatid na nagpapastol ng mga tupa sa Dotan. Ngunit pagkakita sa kanya mula sa malayo, nagkasundo ang mga kapatid na siya'y saktan.
Narito na ang tagapanaginip, sigaw nila. Patayin natin siya at tingnan natin kung anong mangyayari sa kanyang mga panaginip. Ngunit si Ruben, ang panganay, ay nangatuwiran. Huwag nating patayin siya, itapon na lang natin siya sa balon. At gayon nga ang nangyari. Ibinaba si Jose sa isang tuyong balon. Ngunit nang dumating ang ilang mangangalakal na Ismaelita na papuntang Ehipto, naisipan ng kanyang mga kapatid na ipagbili si Jose sa halagang dalawampung pirasong pilak. Si Jose ay dinala sa Ehipto bilang alipin, at ang kanyang makulay na balabal ay dinumihan ng dugo ng kambing upang palabasing siya'y pinatay ng mabangis na hayop. Sa bahay ni Potifar, nakarating si Jose sa Ehipto at ipinagbili kay Potifar, isang kapitan ng bantay ni Paraon. Dahil si Jose ay may takot sa Diyos at masipag, pinagpala ng Diyos ang kanyang mga gawain. Ipinagkatiwala ni Potifar kay Jose ang pamamahala sa kanyang buong sambahayan. Ngunit si Jose ay matipuno at gwapo. Kaya't ang asawa ni Potifar ay nagkaroon ng masamang pagnanasa sa kanya. Nang si Jose ay tumanggi sa kanyang tukso, siya ay ipinagbintang na humalay sa kanya. Kaya't si Jose ay ibinilanggo kahit siya'y walang kasalanan. Habang nasa bilangguan, nakilala ni Jose ang dalawang opisyal ni Paraon, ang tagapainom at ang panadero, na parehong nanaginip ng kakaibang panaginip. Ang iyong panaginip, sabi niya sa tagapainom, ay nangangahulugang sa loob ng tatlong araw, ibabalik ka ni Paraon sa iyong tungkulin. Ngunit ang iyong panaginip, wika niya sa panadero, ay nangangahulugang sa loob ng tatlong araw ay bibitayin ka. At gayon nga ang nangyari. Ngunit nakalimutan siya ng tagapainom at si Jose ay nanatili sa kulungan ng ilang taon pa. Pagkaraan ng dalawang taon, si Paraon, ang hari ng Ehipto, ay nanaginip ng dalawang kakaibang panaginip. Sa una, nakita niyang may pitong matatabang baka na nilamon ng pitong payat at gutom na baka. Sa ikalawa, pitong malulusog na uhay ng trigo ay nilamon ng pitong tuyot at payat. Walang isa man sa mga pantas ni Paraon ang makapagpaliwanag ng panaginip. Noon lamang naalala ng tagapainom si Jose at isinangguni siya sa hari. Ipinaliwanag ni Jose ang panaginip ni Paraon, ipinatawag si Jose mula sa bilangguan. Nang siya'y humarap kay Paraon, kanyang sinabi, "Hindi ko ito kayang ipaliwanag, ngunit ang Diyos ang nagbibigay ng tamang paliwanag. Ang dalawang panaginip ay iisa. Magkakaroon ng pitong taong kasaganaan sa buong Ehipto, ngunit susundan ito ng pitong taong matinding taggutom. Ang panaginip ay inuulit upang ipakita na ito'y tiyak na mangyayari."
Maglagay si Paraon ng matalinong tao upang mangasiwa sa pagtitipon ng pagkain sa panahon ng kasaganaan bilang paghahanda sa taggutom. Namangha si Paraon sa karunungan ni Jose at kanyang sinabi, "Sino pa ang mas marunong kaysa sa taong pinananahanan ng Espiritu ng Diyos?" At ginawa ni Paraon si Jose na tagapamahala ng buong Ehipto. Pangalawa sa kanya sa kapangyarihan. Dumating ang taggutom at nakarating ito hanggang Canaan. Napilitang magtungo sa Ehipto ang mga kapatid ni Jose upang bumili ng pagkain. Hindi nila nakilala si Jose, ngunit siya ay nakilala nila kalaunan sa pamamagitan ng kanyang awa at habag. Hindi ipinaghiganti ni Jose ang kanyang kapatid. Sa halip sinabi niya, "Huwag kayong mangamba o magdalamhati dahil ipinagbili ninyo ako dito. Sapagkat sa pamamagitan ninyo, isinugo ako ng Diyos upang mailigtas ang ating buong sambahayan." Dinala ni Jose ang kanyang ama na si Jacob at ang buong pamilya sa Ehipto. Doon sila nanirahan at lumago bilang isang bayan. Ang mga panaginip ay maaaring maging pahiwatig ng Diyos. Kahit sa gitna ng pagsubok, hindi tayo dapat mawalan ng pananampalataya. Ang kapatawaran ay mas makapangyarihan kaysa paghihiganti. Ang Diyos ay may layunin sa likod ng lahat ng nangyayari sa atin. Narito pa ang ilan sa mga magigiting na propeta ng Diyos ang may kakayahang magpaliwanag ng mga panaginip at mga pangitain, at ilan sa kanila ay naging mahalagang kasangkapan ng Diyos upang ihayag ang kanyang kalooban. Narito ang ilan sa mga kilalang tagapagpaliwanag ng panaginip at pangitain sa Biblia. Propeta Daniel. Ayon sa Biblia, si Propeta Daniel ay nakatanggap ng mga panaginip at pangitain mula sa Diyos na naglalaman ng mga hula tungkol sa mga darating na pangyayari. Ang mga panaginip at pangitain na ito ay naitala sa aklat ni Daniel sa Lumang Tipan. Ang ilan sa mga panaginip at pangitain na hinulaan ni Propeta Daniel ay kinabibilangan ng ang apat na hayop, Daniel seven. Isang pangitain tungkol sa apat na hayop na sumisimbolo sa mga imperyo na maghahari sa mundo. Ang ram at ang kambing, Daniel eight. Isang pangitain tungkol sa isang ram at isang kambing na sumisimbolo sa mga imperyo ng Media at Persya at ng Gresya. Ang pitumpung linggo, Daniel nine. Isang propesiya tungkol sa pitumpung linggo ng mga taon na magtatapos sa pagdating ng Mesiyas. Ang mga huling araw, Daniel ten to twelve. Isang pangitain tungkol sa mga pangyayari sa mga huling araw, kabilang ang pagbangon ng mga bansa at ang pagdating ng Antikristo. Ang mga panaginip at pangitain ni Propeta Daniel ay naglalaman ng mga detalye tungkol sa mga pangyayari sa hinaharap at nagbibigay ng pag-asa at pag-asa sa mga tao ng Diyos.
Si Propeta Daniel matatagpuan ang kanyang mga kwento sa aklat ni Daniel, partikular sa mga kabanata dalawa, apat, at pitong hanggang labindalawa. Si Daniel ay kilala sa kanyang talino, kabanalan, at kakayahang magpaliwanag ng panaginip at mga pangitain na galing sa Diyos. Panaginip ni Haring Nebuchadnezzar, Daniel dalawa. Tungkol sa isang malaking rebulto na gawa sa iba't ibang uri ng metal na sumasagisag sa iba't ibang kaharian ng mundo. Si Daniel lang ang nakatukoy at nakapagpaliwanag ng panaginip na ito. Panaginip ng puno, Daniel four. Tungkol sa pagbagsak ng isang punong malaki na sinagisag ni Nebuchadnezzar mismo, isang babala ng Diyos sa kanyang kapalaluan. Mga pahayag ni Daniel, Daniel pito hanggang labindalawa. Tumanggap si Daniel ng mga pangitain tungkol sa mga darating na kaharian, ang Antikristo at ang mga huling araw. Si Daniel ay naging isa sa mga mataas na opisyal ng kaharian sa ilalim ng iba't ibang hari dahil sa karunungan mula sa Diyos. Propeta Ezekiel makikita sa aklat ni Ezekiel. Nakakatanggap siya ng mga kahangahangang pangitain na makasagisag. Isa siyang mangangaral at propeta na ginamit ng Diyos upang bigyan ng babala ang Israel sa panahon ng kanilang pagkabihag sa Babylonia. Pananaw sa langit at mga nilalang, Ezekiel one. Isang misteryosong pangitain ng trono ng Diyos at mga nilalang na may maraming mukha. Mga tuyong buto, Ezekiel tatlumpu't pito. Isang pangitain kung saan binuhay ng Diyos ang mga tuyong buto, sumasagisag sa muling pagbuhay ng Israel bilang isang bansa. Propeta Joel mababasa sa aklat ni Joel. Maikli, ngunit makapangyarihan. Hindi siya tagapaliwanag ng panaginip ng iba, ngunit siya ay nagpropesya na sa huling mga araw. Magkakaroon ng mga pangitain at panaginip ang mga tao. Ibubuhos ko ang aking espiritu sa lahat ng tao. Magpapahayag ang inyong mga anak na lalaki at babae. Mananaginip ang inyong matatanda at makakakita ng mga pangitain ng inyong mga kabataan. Joel two twenty-eight.